Mga kapatid, napakinggan natin sa mabuting balita ay isa na namang tagpo na nangyari habang ang ating Panginoon ay naglalakbay patungong Jerusalem. Sa lungsod na kung saan niya'y gaganapin ang pagliligtas sa sangkatauhan. Kung inyong babalikan ang ebanghelyo natin noong nakaraang linggo, doon ay sinasabi, nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya'y nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. At nangyari nga na may isang nagtanong, kakaunti po ba ang maliligtas? Tanong na maaari natin sagutin ng oo o hindi. Pero sa halip na tahasang sagutin, ang Panginoon ay nag-iwan ng babala. Una niyang babala, magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan. Sa pamamagitan nito, itinatama ni Jesus ang kanilang maling pag-aakala na sa simpleng pananalita na isipalaala sa atin, mere membership does not guarantee salvation. Ang pagiging kaanib ng isang angkan, ng isang lahi, ng isang bayan, o ng isang simbahan ay hindi garantiya ligtas ka na. Ang makipot na pintuan ay naglalarawan na ang pagpasok sa kaluwalhatian ay isa-isa, hindi pang maramihan. Kaya nga't makipot, gagawa ka ng isang personal na pagpapasya. Gusto kong makapasok ng langit. Hindi ka basta't magpapatianod lang. Yan ang kanyang unang babala. Pangalawang babala, tunay nating pahalagahan ang pakikipagkaibigan sa atin ng Panginoon. Sapagkat marami ang naiwan sa labas, sa pagkatok ay nananawagan, papasukin po ninyo kami, Panginoon. At anong sabi sa kanila ng Panginoon? Hindi ko alam kung taga saan kayo. At ano ang kanilang idadahilan? Kumain po kami, uminom, nakasalo ninyo. Nang ibig sabihin, magkaibigan tayo.
Yan ang pananaw ng mga Hudyo. Kapag ikaw ay dumulog sa hapag, tinatanggap mong kaibigan ang sinumang kasalo mo. Kaya't kung meron kang nakitang isang nakadulog na hindi mo katanggap-tanggap, hindi ka rin dudulog. Kaya't yung pagdulog sa hapag, tanda ng ating pagkakaibigan. At yan ay dadahilan ng mga ito. Kumain kami, tuminom, nakasalo ninyo. Gayunpaman sasabihin ng ating Panginoon, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong nagsisigawa ng masama. Sapagkat kung talaga nilang pinapahalagahan ang pakikipagkaibigan nila kay Jesus, iiwas sila sa anumang makasisira sa ugnayang ito. So yun yung babala ni Jesus nung isang linggo. No? Pagpasok natin sa kalwalatian, matibay na pagpapasya. Gusto kong makarating ng langit at ako'y maninindigan, hindi ko sisirain ang aking pagkakipagkaibigan kay Jesus. At ngayon, napakinggan natin ang isa na namang mahalagang tagpo na ang ating Panginoon ay naanyayahan. Na masasabi natin ang paanyaya isang patibong, isang umang, sapagkat nang dumating ang Panginoon ay kanilang binabantayan ang kanyang kilos. At anong hinahanap nila? Hindi ko ano yung magandang mapamamarisan, kundi ang hinahanap nila ay kalitlitang pagkakamali, nang sa gayon meron silang may paratang o may sumbat laban sa kanya. Ang nangyari, naunahan sila ng ating Panginoon. Sa halip na masilo ang Panginoon, sila ang nasilo ng Panginoon. Nakita ni Jesus ang pagkakamali na dapat nilang itama. Kung ang nais nila'y ipahamak si Jesus, sa Panginoon hindi. Kung inilantad man niyang kanilang pagkakamali, ay nasa gayon ito'y maitama at nasa gayon sila rin naman maligtas. At yan ang dalawang bagay na nais kong pagtuunan natin ng pansin sa ating pagninilay. Una, nakita niya na yung kanyang mga kapwa inanyayahan, nag-uunahan sa mga piling upuan.
Alam nyo, sa maraming handaan, yung mga formal na salo-salo, lagi meron tayong itinatanging lamesa. Kung tawagin natin, presidential table. Ang pinaupo natin dito, yung mga VIPs, mga piling panauhin. Kaya't itong mga eskriba at mga Pariseo, o marami sa mga Hudyo, hindi man sila para doon, nagpupumilit maupo doon. Kasi po, yan luklukan ng karangalan. Kapag diyan ka pinaupo, sikat ka, bantog ka, VIP ka. At yan, mga kapatid, ay isang anyo ng kapalaluan, ng isang kayabangan, ang pagmimithi na ikaw ay sumikat, matanyag o tingalain. Kaya nga't itinuro ni Jesus ang kahalagahan ng kababaang loob. Iwasan natin ang pagmamataas o ang kapalaluan. Mga kapatid, kung atin pong babalikan ang pagkakasala ni Adan at Eva, ang tukso ng ahas ay tukso ng kapalaluan. Tingnan ninyo, tinanong siya ng ahas, totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kang kakain ng anumang punong kahoy sa halamanan? At tumugon si Eva, hindi naman. Ipinakakain sa amin ang anumang bunga, huwag lang ang bunga ng puno na nasa gitna. Pag kami kumain niyon o humipo man lang, kami ay mamamatay. At anong sabi sa kanya ng ahas? Hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Gayon ang sinabi ng Diyos sapagkat alam niya, kung kakain kayo ng bungang iyon, magkakaroon kayo ng pagkaunawa. Kayo magiging parang Diyos. Malalaman ninyo ang mabuti at ang masama. Yun ang udyok. Sila na nilalang lamang ay magiging parang Diyos. At nakita ni Eva, mabuti ang maging marunong, kaya't nilabag ang utos. Kaya nga't udyok ng kapalaluan.
At nang dumating ang ating Panginoon para salungatin ang kinaugatan ng kasalanan, ang ipinamalas naman ni Jesus ay lubos na kapakumbabaan. At yan ang nakita ni San Pablo. Ano pa't sa isa sa kanyang sulat ay kanyang sinabi, nang dumating ang takdang sandali, hinubad niya ang lahat ng nauukol sa pagkadiyos. Inalis ni Jesus ang lahat ng mga palatandaan ng kanyang pagiging Diyos. Siya naging taong tulad natin sa lahat ng bagay, liban lang sa kasalanan. Kaya nga't kung paanong ang kapalaluan ang nagpahamak sa atin, ang pagpapakumbaba ang naging daan para tayo mahango sa kapariwaraan. At sa pamamagitan din ng pagpapakumbaba, matutulad tayo kay Jesus at makikinabang tayo sa mga biyayang kanyang nakamit para sa atin. Kaya nga't yan ang unang panawagan, no? Iwaksin na natin ang anumang kapalaluan, kayabangan, kahambugan, kahanginan. Ang sikapin natin magkaroon ng tunay na kababaang loob. Hindi mapagkunwaring pagpapakumbaba. Ang tawag pa rin dyan ay kaplastikan. Ang dapat sa atin, tunay na kababaang loob. Tinatanggap natin ang ating tunay na kalalagayan. Hindi natin itinataas ang ating sarili, manapa, tanggap natin kung hindi man tayo kapantay ng iba, eh mas mababa tayo kaysa kanila. So yan yung paalaala ni Jesus sa mga kapwa niya inanyayahan. Huwag kayo maging palalo at mayabang, maging mapagpakumbaba, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa, ngunit ang nagpapakababa ay itataas. At maging ang Pariseo na nag-anyaya sa kanya ay nakatikim din ng pagtutuwid. Sinabi niya, kung ikaw ay maghahanda ng salo-salo, huwag ang mga kapatid mo, huwag ang mga kaibigan mo, huwag ang mga mayayaman mong kapitbahay ang anyayahan mo, sapagkat sila'y makagaganti sa iyo.
Mga kapatid, bakit nga ba tayo naghahanda? No? Piyesta, birthday, anibersaryo, kasal, binyag. Bakit ba kayo naghahanda? Well, marami tayong maisasagot diyan. Ano, marami. Una na dito, namumuhunan. Namumuhunan. Kukumbidahin kita sa hangad na kumbidahin mo rin naman ako. Di ba, no? Kapag ikaw ay nag-anyaya, umaasa ka, ikaw naman ay aanyayahan din. Kaya kapag ang isa mong kaibigan, nabalitaan mo, naghanda na hindi ka man lang pabalatbungang inanyayahan, nagdaramdam ka. At ano ang nasa iyong loobin? Hindi ka na makatitikim ng handa ko. Nasasaktan tayo, bakit? Meron kang vested interest. Namumuhunan ka kapag naghahanda ka. O pangalawa naman, kapag tayo naghahanda, gusto natin magpasikat. Magpasikat. Huwag naman po ikagagalit, ano? Kapag tayo dumadalo sa mga kainan, hindi man natin binibigkas, meron tayong pintas. May pintas tayo. Ano ba naman ito? Ang plato, plastic. Wala man lang seafood. Ha? Ang kakapal ng sarsa, puro mantika. Ang lata ng kanin. Wala man lang dessert. Yan. Puro pintas. At dahil nakita natin mga pagkukulang, ano ang ating kayabangan? Ha, pakikita ko sa inyo. Pag ako naghanda, titiyakin ko, mahahanga kayo. Kahit kapag tayo naghanda, tinitiyak natin, kahit ipangutang, merong vegetable, merong meat, merong fish, at maraming dessert. Bakit? Pasikat. Oh, mas masarap ang handa ko kaysa sa iyo. Kadalasan ganyan tayo, di ba? Huwag naman magagalit. Pero yan ba ang dahilan? Kaya tayo naghanda, magpasikat?
Mga kapatid, hindi. Kung meron man dahilan, dalawa. Una, ang pagsasalo natin ay pagpapatibay ng ating pagkakaibigan. Bonding, wika nga. Katulad ng sinabi ko, ang isang karaniwang Hudyo, kapag siya naupo sa hapag, titingnan muna niya yung makakasalo. At kapag may nakita siyang hindi katanggap-tanggap, hindi siya dudulog. At yan ang naging pula o puna sa Panginoon. Bakit ang inyong guro sumasalong kasama ang mga makasalanan? Ang mga makasalanan na dapat ay kanyang kamuhian, tinatanggapan niya ngayong kaibigan? At ang Panginoon ang sumagot, ang mga may sakit, ang nangangailangan ng manggagamot. Ako'y naparito hindi para tawagin ang mga banal, kundi ang mga makasalanan. Tinatanggap niya, kinakaibigan niya, nang sa gayon ang mga ito'y mailigtas niya. Kaya kapag tayo naghahanda, pagpapatibay ng ating pagkakaibigan. Kahit hindi mga magkakabarkada, no? Kahit dyan sa kanto, magkasalo man lang tayo sa goto. Bonding! Bonding. Pero higit dito, ang paghanda ng salo-salo ay pagbabahagi ng kagalakang ating nadarama. Pagbabahagi ng biyaya na ating tinatamasa. Yan ang paghahanda. Bakit ka naghanda pag ikaw ay may birthday? Kasi natutuwa ka, binigyan ka ng Diyos ng isa pang taon. Yung anak ninyo, pagdating ng first birthday, seventh birthday, bakit ipinaghanda? Nakasurvive. Napakabait ng Diyos. Bakit naghanda kayo sa wedding anniversary? Matapos ang isang taong puno ng sigalot, we survived. Tuwang-tuwa ka. At maging dun sa kasal ng inyong anak, bakit ka naghahanda? Salamat sa Diyos, ang anak ko hindi tumandang dalaga. Yan. So yun ang paghahanda. Pagbabahagi ng kagalakan, pagbabahagi ng biyayang iyong tinamasa.
At ang nais ng ating Panginoon, a step farther, para maiwasan natin yung pamumuhunan, ibahagi mo ang iyong kagalakan at biyaya sa mga taong hindi makagaganti sa iyo. Kasi yung mga mayayaman, magagantihan ka. So, nawalan ng saysay yung iyong spirit of sharing. Kaya't ang mungkahi ng Panginoon, kung maghahanda ka, tiyakin mo na ang aanyayahan mo'y walang maigaganti, liban ang isang matamis at totoong salamat po. At sabi nga ng Panginoon, magiging mapalad ka sapagkat gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. So yan ang paghahanda. Hindi ito pagpapasikat, kundi ito'y bunga ng kagandahang loob. Kaya dito sa ating Ebanghelyo ay pinaalalahanan tayo, ingatan natin ang ating kalooban. Tiyakin natin sa ating kalooban ay makita ang kababaang loob, ang kagandahang loob. Mga kapatid, tayo ngayon nagkakatipon sa isang natatanging piging. Ang piging, ang hapag ng Panginoon. Kanina, nang batingawin ang kampana, sinasabi ng mga manunulat, ang batingaw ng kampana ay para bagang ang tinig ng Diyos. Tinatawagan ng kanyang mga anak, halikayo mga anak, magsalo-salo tayo sa aking hapag. Kaya't yung pagpunta ninyo dito, hindi pagsunod lang sa utos. Hindi lamang ito pagtupad ng isang kaugalian. At hindi lang ito pagpapakita ng pag-ibig, sapagkat ang paglalaan ng panahon ay pagpapakita ng pag-ibig. At yan ang nakatutuwa sa marami sa atin. Tinitiyak natin na yung oras na ito'y para lamang sa Kanya. Yan ang aking paraan para ipakita, mahalaga ka, mahal kita.
Pero higit sa mga ito, mga kapatid, ang pagdalo natin sa banal na misa ay pagpapaunlak natin sa paanyaya ng Panginoon. At natutuwa siya bakit pinapaunlakan natin ang kanyang paanyaya. Ang banal na misa ay hindi lamang hapag ng pag-alaala sa hirap, sakit, kamatayan ng Panginoon. Hindi lamang ito, mga kapatid, pagdiriwang ng kanyang tagumpay sa kanyang muling pagkabuhay. Ang hapag ng Panginoon ay nagpapaalaala sa atin ng kanyang kababaang loob.